Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Pag nilagay ko rito, ano ko sabi nga, oh, parang happy birthday si tatay.
Ayan o.
Ginano ko, kinunan.
Singsing ni Apong Lakay ito. So, kung titignan, napaka-ordinaryo. Mutya lang siya.
Puro mutya ang laman yan, hindi yung bato-bato lang kung ano-anong bato dyan.
Oh, mutya. Pero yung pinakasikreto kasi rito dito eh, ayun o. Meron siyang ikinarga na orasyon.
Batong kidlat yan, yung makinis.
Ayun o. Ito, tayo.
Pero
Batong kidlat to tayo.
yan, nakuha ko doon sa mga, ewan ko, basta nakuha ko dyan sa mga kuha ng mga grapes. Alam mo yung grapes? Sa ubas.
Sa mga ubas.
Kaya ka ako, baka bunga ng ubas o ano.
Pero ano to? Ayun o. Meron siya ng ano.
Ang kintab sa kano, dumidikit sa bato balani.
Dumidikit ito sa Bato Balani ito. Tapos ito naman, anong ano to, mutya to tay?
Galing sa ibang bansa yan eh.
Ito. Oh.
Sa mga kuha ng ano bang halaman to? Strawberry.
Strawberry naman to. Puro prutas, puro pangalina na to eh.
Kaya nga, yung pulis nga, nalalayan ako eh. Nabakla eh.
Ayun oh. Kaya kung pagsasama.
Wala akong ginamit na ko na.
Ayun, meron pa siya yung ano eh. Ito, tayo, awakan nyo tayo.
Ito, mutya naman ng kwanto.
Hindi siya omo ah, tayo.
Origin.
Hindi siya omo ah.
Hindi umo ito.
Oo. Anong tawag yan tayo?
Ito, pag linagay mo sa kalamansi, tatakbo.
Ah, ito.
Oh, pero sabi lang, buto ng sampalok.
Buto ng sampalok. Ba't puti?
Eh, puti naman yung buto ng sampalok pag ginanon mo.
Ah, buto ng sampalok pala to.
Basta doon nakuha,
Meron din tanim na orasyon yan, tay.
hindi ko pa linagyan yan.
Ah, kaya pala hindi nyo tinatanggal.
Ito lang.
Pero ito naman yung, ito, tay.
Kasi parang asim na asim ang ano yan.
Ay, ito yung kay ano eh.
Na-testing ko ito.
Ano.
Asim na asim ang ano dyan.
Ito yung ano, yung tubig at saka ano to. Apoy.
Pagsamahin mo at magiging ibang kulay ng tubig.
Tubig at saka apoy. Tubig at apoy.
Parang kumulo. Ano.
Eh, ito lagi yung nakasampay sa ano.
Kung
Hindi natatanggal sa katawan ni tatay ito eh.
sa tubig lang, ang mutya, pwede kong inumin yun kung may sugat ako.
Ayun, papakita ko lang. Ito, ayan, ito pwede nang inumin to tayo, no?
Eh, iniingatan ko lang muna.
Hindi, itong tubig, no?
No.
Pwede nang inumin, no, tayo, no? Kasi lumabo na eh. Nung una, nagkita tayo,
Ang nilalagay dito, Tubig na malinaw yung mineral.
Mineral, oh. Mineral, oh. Kasi nung nagkita tayo ng umuulan, malinaw pa yan eh.
Kung
Ngayon malabo na.
pag totoo, ito mangyayari.
Ayan, ganyan, oh. Ganyan yan, oh.
Ayan. Ay, salamat naman at
Ayan, ganyan. Suot-suot niya palagi. Ayan.
sa Panginoon Diyos, manalig lang tayo.
Oh.
Kasi yung totoo nasa taas.
Totoo yun, oh, tayo, no?
Ay, ito. Kaya pag ginanon mo, oh, sige, maganda yan, oh.
Oh, di ba? Puro panghalina, no?
Yung pangarina yan, oh.
Kaya pala yung nalalayan kayo ng pulis, gano'n.
Sabi nga ng ano, tayo, parang happy birthday, ah.
<laughs> Ayan yung mga lagi niya sinusuot.
<laughs> Tinanggal ko dyan kasi ang linalagay dyan, bote-bote lang yun.
Yan yung nasa bote na yan, lagi niya sinusuot yan kasi nagkita kami kamakailan.
Ay, ito. Pero ito, dalawang ulo ito. Sa ano,
Iba naman yan, tay. Kidlat talaga yan, no?
kidlat yan.
Kidlat talaga yan. Ayan ang uri ng kidlat. Ayan. Hawa ka na. Pahawa ka tayo, ah. O, ayan, ah. Ayan.
Diyan ang dalawang ulo yan.
Uri ng kidlat. Dalawang ulo. Ibig sabihin, alam din ni Tatay Valledores to.
Makikita mo yan kung ano. Eh, gusto ngang, ayaw ko na magsalita.
Ah, gusto niyang harborin din.
Huwag na tayo magsalita kasi yung matanda, pag maedad na, kailangan
Oo. Ito. Kalma na lang.
magtatampo yun.
Ayan, oh, ayan, yung mga ano niya, mga gamit niya. Daming gamit ni tatay rito. Mananawa ka.
Gagawa naman ako ng ano, nyug na walang mata. Yan, ang bigay sa akin isang taong Scout Ranger. Ilang digmaan ang inabot nun. Ngayon, ang mga tao ko naman, mga artista naman, tsaka <laughs> yung direktor ng unang tinaga ko eh.
Director. Tayo makeup artist tayo.
Yan, ilalantad na yan kung tapos ng pelikula.
Luha ng kalupaan. Shoutout mo, tay.
Pero tatanungin ko ulit kung ano yung pamagat kasi ang pamagat niyan eh, mayroong taong may kasaysayan yan.
Oo. Ako, magsa-shoutout din ako. Total naman din si tatay nag-shoutout na sa ano, sa gagawin pelikula.
Hindi ko lang, nagkwento lang ako rito pero hindi tayo pwedeng mag-ano muna kasi may nanira doon na isa.
Oo. Si tatay kasi. So, yun. Nag-shoutout na si tatay sa bagong pelikula na lalabas. So, shoutout ko lang din. Yun. Para ano natin. Kaya lang. Oh, paano ba ito? Oh, ayun na.
Kung nadala ko yung gamit ko sa sundalo, extra na ako ron. Kasi ang mga extra doon, puro marin yun eh.
So yan to, so shoutout ko lang din yun.
Eh, nasa Marine din ako eh.
Ayan o. Shoutout ko lang kalmado, yan. Yan si Osi. Yan, shoutout ko lang, oh, ayan. Kalmado. Alibata. Salamat kay Ma'am Dose.
Kasi
Ma'am Dose, salamat. Ah, tay.
ako kasi nakasay sa kuwan ng mga kuwan.
Antingero ng Cavite.
Infantry Battalion ng Marine.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at Antingero ng Cavite.
Sa Marine ako, Infantry Battalion 9IB.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan.
Para mga ano.
May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi
Wala ito mga gamit ni tatay, pang ano lang to eh.
Kahit matanda na, huwag mong subukan barilin.
mawawala sa kasaysayan. Iba't ibang tangan, ng pangalan larangan ng antingan.
DJ. Yo, what's up, dude? Antingero ng Cavite, Sagbong SAGRADOZ. Okay.